Morning! Ayan, vlog tayo. Nagluluto ako. Ang aking niluluto ay, ayan, chicken curry. Pagkatapos ko magluto, ay pupunta ako sa school. Kasi Girl Scout ng aking bunso. Katatapos ko lang kumain. Ang kinain ko ay tinapay lang. Tsaka nilagyan ko lang ng mayonnaise at pipino. May sobra akong pipino. May daga kami. May sobra akong pipino. Ayan. <laughs> Daga. White siya. Kuwan kasi yun, experiment ng anak ko. Experiment nila. Kung halimbawa, gagawa sila ng gamot. Inatry nila dyan, ini-inject nila dyan. Ayan, aking luto. Oh, niluluto. Malapit na maluto. Ayan. Malapit na maluto ang aking niluluto. Ayan. Ayan, malapit na. Kunting kulo na lang. Ayan, tapos na ako magluto. Pinatay ko na. Ayan na. Ayan na. Ayan. Bago tayo pumunta sa school, kasi nine thirty pa naman yun. Pupunta muna ako, saglit muna. Sasaglit muna ako dito sa O!SAVE. May bagong bukas. Yan lang sa baba. Malapit lang. Sisilip lang ako. Baka may sale. O, di ba? Ayan. Sige. Silipin muna natin. Alis na ako. Alis na tayo. Kasi ano na eh. Ano oras na ba? Nine na nine na. Kaya kailangan mabilis lang ako dun. Saglit lang ako dun. Wait lang. Isara ko muna yung pintuan ko kasi tulog pa sila. Alis na tayo. Drive na tayo, drive. Naku. Hindi na ako natuloy pala. Kasi nine ano na pala, nine ten. So, gagawin ko, mabihis na lang pala. Para ano, diretso na lang ako. Kung halimbawa naman may binili ako, lagay ko na lang sa motor. Compartment ng motor. Magbihis na lang ako. Parang alanganin. Baka halimbawa na may binili ako tapos pila pa. Wala na. Late na. Magbihis na lang muna ako.
One eternity later.
Ayan, nakabihis na tayo. Diretso na tayo sa school mamaya.
Jacket tayo, mainit. Ayan. Kasi alanganin na pag halimbawa pumunta pa ako dun sa O S A V. nine thirty ang pupunta sa school. Eh, nine fifteen na. Tapos kung uuwi pa ako rito, wala. Baka late na ako. Kaya maganda na yung kabihis na tayo. Diretso na lang. Dali. Ayan. Alis na. Ready na. Sige, alis na ako. Patayin natin yung ilaw. Wala dito yung susi. Mm-hmm. Dalhin pa ko pa kaya yung raincoat? Uulan pa kaya? Dalhin ko na lang yung raincoat. Ay, naku. Tupi ko muna. Kasi ginamit ko to kanina, maambon. Kaninang umaga, umulan. Tapos ngayon, huminto naman. Mainit na naman ngayon. Baka mamaya, ulan na naman. Diba? Kaya, ready na lang natin. Dali na lang natin yung raincoat. Sige na, alis na. Dito na ako. Nandito na ako. Ayan. Tingnan natin yung sale. Ayan. Oh! <laughs> Puno na. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh. Haba, haba ng pila. Hindi ako pwede bumili. Baka malate ako. Ayan. Mamaya na lang, balik ako. Hmm. Hmm. Ang haba ng pila. Ayun. Hmm. Ayan, gusto ko itong ganito.
twenty lang.
Oo nga na. Mamaya balik ako. Haba pila eh. Hmm. Ah, haba. Mamaya na lang, babalik ako. Gusto ko to. Hmm. Ayan yung mga price. Hmm. Hmm.
Daming tao. Hmm. nineteen. Mura lang oh. nine. Hmm.
Dahil ino-occupy po ng mga bata sa covered court.
Ayan, dito na ako sa school.
Yun naman po,
Ha? Ha?
iniwan, meron pa
Ha? Ha? Galingan mo ah.
Pakis na lang po yung mga bata malapit po sa gate para madali makita ng sundo.